Ayan. Nakapagluto ka na ba at nakapagluto? Handa na pagkain natin? Nagugutom na ako. Hindi pa po eh. Tinatapos ko po ito. Bakit kailangan mong unahin yan? At saka bakit natututo ka na sumagot sa akin ngayon? Mo Nagugutom na ako. Pagod ako. Nag-inom kami ng mga tropa. Wala. Pwede. Hindi. Unahin mo. At ano ba to? Bakit kailangan mong gawin to? Eh, kailangan po yan. Wala po. Wala po pera. Sus! Ang kailangan mong gawin, magluto para makakain tayo, saka mo gawin yan. Huwag ka na matutong sumagot sa akin. Kaya ka pinag-aaral para matuto ka ng magandang aral, hindi sumasagot ka ganyan. Sige sure. po. na Asan nakapagrepak ka na ba ng madaming manek? Oo, para pang big night, madami kong beto bukas. ko kasi sa tatay kanina, nagagalit eh. Eh, hayaan mo na sa si tatay. Ang mahalaga, nakapagbalot na ako ng marami. Pandagdag ulit yan sa baon natin. Paano kung magbenta ka na rin kaya sa mga klase mo para ma pag may tayo sa kito? Ikaw nahihiya ako, baka pagtawanan nila ako. Oo nga, sabagay. Bata ka pa naman. Sige, ako na lang para may, para may baon pa rin tayo. Basta tandaan mo, 9am ka pumunta para hindi tayo mahuling yung, yung, yung nagbebenta ako ng nanay, ha? Sige. <laughs> Sino mo si Ray? Ay, hindi naman po niya. Kamay-mali. Ray, color red. kapon violet. <laughs> Hello? Hello? Parang amoy isda. Baka nilagyan pa yun ng isda na namili yung nanay niya. Ang mga mandigang pa ulit. <laughs> Kaya... Baho! Ang oh, may oh. money! Uy, Rayon. Ano ba yun? May dala ka na namang money. Bay yan niyan dala mo eh? Para saan ba yan? Para may pabili na, na ng bag. <laughs> <laughs> Nakapansin kasi namin yung bag mo araw-araw ibang, ibang ibang kulay. Colorful yun. Oo. Oh. Pero ibang bag pa din. Karan ka ba makabili ng mga ganitong bag? Hmm. Um, Ganito. Ay, kaya dapat si Shopee. Kaya nga. Ano ba yun? Hindi po umiimik na yan <laughs> um, na yata. Kuya Ida. Hindi ba't ka kaya okay? mm. ba? Bisa, mo na dito? Gusto mo bumili? Bili ka na eh, para mag magkaroon na ng baon yung kapatid ko. Wala akong extra money dito eh. Kahit ilan lang. Basta magka Ron lang benta. Sige, apat lang ha. Yan lang kasi ang extra man ko eh. Okay lang yan eh. Salamat na. <laughs> ate, ate. Uy, si Sampo. May nabenta ko na ba? Ah, oh, meron! Meron akong benta dito. Di ba may babayaran ka? Ito na iyon. dito? Okay lang yan. May paninda naman ako dun eh. Ah, oh, sige. So mo yung inyong project. Hindi ka salamat. si Bata man eh. Level up yun. na hindi na sa punto eh. Sobrang kaya natin kayo, ma'am. Bawin ko na. na. Bawin ko na. Bawin ko Tiyan nga. Pag ako nilaglag mo, mo sasabihin ko. Susabog mo. Bakit ba? Pag nandun na kami sa physicals, takasal lang. Chit-chit. Bukas Yes, Sarah? ah oh, good afternoon Ah, uh, good afternoon. Ah, ma'am, i write a po sa yung mga klase ko po masisirian po. Lagi po siyang magdalang mani. Nakikinda po siya sa mga klase namin. Minsan po pinipilit pa po niya nabumil kami. Tapos dadating oh, po nung kapatid niya mamihingi yung, mami yung pinagbentahan niya. Hindi ba bawal po yung dito sa school? Araw-araw niya ba ginagawa yeah. yun? Ako, ma. Kada umaga po, dalagala na niya ngayon. Nakatago pa po din sa kakal na gano'n niya para hindi. Okay. Sige, Sarah, salamat sa concern mo, ha. Hayaan mo. Kakausapin ko yung tatay niya. Sige, salamat. Thank, Thank you po, ma'am. Good Yun po, The Sir Good Marlon. Good ma'am. Upo po kayo. Uh, pinatawag ko po, po kayo uh, tungkol po sa anak niya na si Sinasabi ko na ba eh. Kaya pinatawag dito eh. Ano naman po bang nagawa ng anak ko na yan? Ah, uh, pinapatawag ko lang po siya para gusto ko po eh kaharap natin siya. Ah, iyan na po pala siya. Ikaw na bata ka. Sinasabi ko sa iyo, 'di ba, tigilan mo na 'yung pagtitinda ng mali 'yan. Kaya siguro ako pinapatawag ng teacher mo dahil dahil diyan. Ano ba? Gulo ko kasi 'yung magiging baong eh. Sus. Hmm. Hindi dapat dahilan 'yan eh kasi tinawag na kaya bakit ako nandito? Pinatawag ako dahil... Ah, hindi ko alam gagawin sa yung bata ka. Ay, mong makinig sa'kin! Sa Hindi nyo naman po kami binibigyan ng kapatid ko ng baon. Dapat ba sabihin niya sa harapan ng tikya mo? Dapat ba? Ah, sir. Excuse lang po ha. Relax lang po kayo. Ah, uh, actually, doon nga po tong call kung bakit ko po kayo pinatawag. Si Rian po kasi, nagtitinda ng mani eh, sa classroom. Nabanggit po nung kaklase niya sa totoo lang, sir, hindi ko po kayo pinapunta dito para pagalitan. Hindi ko po kayo pinapunta dito para sabihin na tumigil ang anak niyo sa pagtitinda. Gusto ko lang po sana sabihin sa inyo na nahihirapan po yung anak niyo. Na kailangan niya pong magtinda para lang may pangbaon. Sir, ano po bang trabaho niyo? Wala, tambay lang ako. maraket raket lang, ma'am. Ayan naman po pala. Alam niyo po ba na responsibilidad ng bawat magulang na pag-arali ng anak nila? Sa case po ni Rayan, naiintindihan ko po siya. Nung pong ako'y nag-aaral, ganun din po ang ginagawa ko. nagre ako ng mani sa gabi, ibebenta ko kay nabukasan sa classroom. Nakikita ko po yung sarili ko sa kanya. At alam ko, kapag pinagpatuloy niya po yung pag-aaral niya, malayo po yung mararating niya regardless ng naranasan na niyang hirap, regardless ng hindi niyo pagsuporta sa pag-aaral niya, nakikitaan ko po na mataas ang pangarap ng anak niyo. Sir, kaya ko po kayo pinapunta talaga. Gusto ko po sanang tanungin kung okay lang po ba sa inyo na ako na lang po ang magbibigay ng baon sa dalawa niyong anak para makapagpatuloy po sila ng pag-aaral na hindi nahihirapan at hindi na kailangang magtinda sa klase. Uh. Okay naman po ma'am, pero gagawin ko na rin po yung nararapat na pag-obligasyon sa kanilang dalawa. Dahil po sa sinabi niyo yan nakalak po kasi eh masama yung ginagawa niya pag titinda ng mani. Eh, hindi ko pala alam na mas maganda pala at nakakatulong para sa paghahasin niyo. Totoo po yun. Kasi naranasan ko po, kaya alam ko po yung pakiramdam. Ah, sir, masaya po akong marinig na tutulungan niyo na po yung mga anak niyo. Magiging responsabling ama na po kayo. Masaya po ako dahil alam ko po na mas magiging magaling po siya sa klase kasi makakapag-focus na siya. Sir, maraming salamat po. Aasahan ko okay. po, po ha, yung okay. pangako niya po. Arian, gano'n na lang ha. Hindi mo na kailangan mag ng mani sa gabi at mag sa klase. Ako nang mag-aabot ng baon sa inyong magkapatid. Okay. Maraming, maraming salamat po. Sige po. Balik na sa klase mo. Okay. Sir, thank you po. Thank you. Nakulan na po